Si Mel Tiangco, ang inyong kapusong totoo.
Sa paglilibot ng ating Kapuso team sa Eastern Samar para sa ating Give a Gift Alay sa Batang Pinoy Christmas Project, nakilala namin na isang guro at ang kanyang mga mag-aaral sa kabila ng lubos sa pagkasira ng kanilang pamayanan at maging ng kanilang paaralan, pinipilit nilang itaguyod ang kanilang pagbabalik sa klase. Sila po ang pinasaya ng ating pamaskong handog. Ganito ang sumalubong sa amin nang sumama kami sa klase ni Teacher Ligaya dito sa Buena Vista Elementary School sa bayan ng Quinapondan sa Eastern Samar. Sa gitna ng masiglang talakayan ng guro at mag-aaral, hindi nila alintana ang tulo ng tubig mula sa butas ng bubong at ang maputik na sahig. Totoong nakakaawa. Pero sa amin, mas namayani sa aming puso ang paghanga.
Makikita naman ninyo ngayon, kahit ganito ang aming sitwasyon sa aming paaralan, lahat naman yung mga bata pumupunta dito kasi nga gustong-gusto nila mag-aral.
Karamihan sa mga silid-aralan dito, winasak ng hagupit ng bagyong Yolanda. Ngunit gayunpaman, anya, andyan pa naman ang mga upuan at ang pisara. Walang makakapigil sa kanilang klase. Sa kabila ng lahat ng suliranin, handa raw silang mga guro na magsakripisyo.
Kahit ganito ang aming sitwasyon ngayon, wala akong tinitirahan, pinipili ko pong magturo para sa mga bata.
Sa kabilang silid-aralan, naroon si M A. Rose, kasama ang kaklase na tumutulong maglinis. Nang tanungin namin siya tungkol sa kanyang Christmas wish,
Gusto ko wala nang problema sa amin. Gusto ko siblang kami.
kasama ang kanilang paaralan sa mga nabigyan ng pamasko sa mga bayan ng Marabut, Lawaan at Quinapondan sa Eastern Samar.
Oo, masayang masaya. Ngayon, ngayon lang sila nakatanggap nito.
Salamat po sa G M A Kapuso.
Ang ganitong kabayanihan ng mga guro at ang kakaibang katapangan ng mga bata ang patuloy po naming inspirasyon kung bakit hinding-hindi po kami mapapagod na maghatid ng serbisyong totoo sa bawat nangangailangang Pilipino. Mahigit sampung libong bata ang napaligaya ng ating mga regalong handog sa probinsya ng Samar at Eastern Samar na nasalanta ng Bagyong Yolanda. Samantala, narating na rin ng ating team ang ilang paaralan sa mga kabundukan ng probinsya ng Bukidnon. Mahigit dalawang libong bata ang nabigyan sa ating Give a Gift Alay sa Batang Pinoy Christmas Project doon.
Malalayo man, nakarating tayo sa anim na bayan sa Bukidnon. Kaya naman naabot din ang ating project ang mga kabataan mula sa tribo ng Manobo sa bayan ng Damulog. Nagpapasalamat po kami sa S C Johnson and Son Incorporated Philippines, ang ating major sponsor, gayon din sa lahat ng ating naging katuwang para maayos na makarating ang ating mga regalo. Sa mga nais maging bahagi ng aming mga projects, maaari po kayo magsadya o tumawag sa aming tanggapan. Magdeposito sa aming bank account o sa anumang sangay ng Cebuana Lhuillier. Maaari din mag-log on sa w w w dot kapuso foundation dot com.